Maagang nag-abang ang ilang mamimili sa Quezon City ngayong araw para sa 29 pesos kada kilo na bigas sa Kadiwa Store. Nagpaalala naman ang Agriculture Department na 5 kilong bigas lamang ang maaaring mabili depende sa supply. Si Bernard Ferrer sa sentro ng balita.
Hindi pa halos nakakapagbukas ang Kadiwa store sa Quezon City nang magpunta si Jaime. Sadya niya ang 29 pesos na bigas na itinitinda sa Kadiwa sa ilalim ng programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa mas abot kayang presyo ng bigas sa publiko. Malaking tulong ito sa pamilya niya na pinagkakasya ang kakarampot na budget sa araw-araw.
Ang mahal po ngayon ng bigas eh. Nasa 60 plus ang isang kilo. Eh wala naman kami pera na pambili nun. Kasi nabalitaan namin na may murang bigas dito sa Kadiwa eh.
Ang murang bigas din ang hinahanap ni Amy na isinabay niya sa pamimili ng mga lulutuin sa pananghalian.
So sa market po kasi ang mahal po talaga ng bigas. Kung hindi po ako nagkakamali, ang pinakamura po doon na magandang bigas na po ha. Sa tulad po namin na low income lang po, 49 pesos. Pero dito po mabibili lang namin ng 29 pesos.
Umaasa sina Jaime at Amy na agad magkakaroon ng supply ng murang bigas sa suki nilang Kadiwa store. Nauna nang tinukoy ng Department of Agriculture ang mga lugar kung saan maaaring makabili ng 29 pesos na bigas. Kabilang dito ang ADC Building ng DA Central Office sa Quezon City, Kadiwa Center sa loob ng Bureau of Plant Industry sa Malate, Manila, Kadiwa Store sa Llano Road, Barangay 167 sa Caloocan City, Kadiwa Store sa AMVA Housing, La Mesa Street, Barangay Ugong sa Valenzuela City, at Kadiwa Center sa Philfida Compound, Aria Street, Talon Dos sa Las Piñas City. Paalala ng DA, 5 kilong bigas kada sambahayan ang maaring mabili sa Kadiwa pero nakadepende pa rin ito sa availability ng bigas. Samantala, patuloy na mabibili sa Kadiwa ang mga mura at sariwang gulay na nagmula pa sa iba't ibang probinsya tulad ng Pangasinan at Benguet. Bukas ang Kadiwa Store sa Quezon City mula Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.